Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung naging laban ng Golden State Warriors. At pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Indiana Pacers. Natanggap na naman nga po ng Golden State Warriors ang masakit na pagkatalo kontra sa Minnesota Timberwolves sa score na one hundred fourteen to one hundred ten. Nanguna dyan ang twenty-three point six rebounds and eight assists ni Anthony Edwards, twenty points twelve rebounds ni si Naz Reid, seventeen points twelve rebounds ni Rudy Gobert, at fourteen point seven assists naman si Mike Conley. Sa Warriors naman ay thirty-one points ni Stephen Curry, sixteen points si Klay Thompson, fifteen points si Andrew Wiggins, fourteen points si Jonathan Kuminga, at twelve points si Draymond Green. So again, another loss na naman mga maka-full court para sa Golden State Warriors. At patuloy nga silang lumalayo sa eight seed at mas dumidikit na sila sa eleven seed na Houston Rockets na may walong magkakasunod na panalo at siyam sa kanilang huling sampung laro. At dahil nga dyan unti-unting nauubos ang pag-asa ng Golden State Warriors na makapasok sa play-in. Dahil isang panalo na lang ang Houston Rockets ay tataas na sa pang ten seed at babagsak na sila sa pang eleven seed standings. At pag nagkataon dito na magtatapos ang dynasty ng Golden State Warriors. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Indiana Pacers. Bago pa man nga po mga maka-full court magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyon na nga po ng Los Angeles Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang starting point guard ni si D'Angelo Russell matapos itong magkaroon ng karamdaman. Kaya napilitan nga po ang kanilang team na ilagay muna bilang starter si Spencer Dinwiddie, which is naging epektibo naman matapos maging maganda ang kanilang simula sa kanilang laro. Naging agresibo nga po ito sa pagsasalaksak sa ilalim ng basket, kaya maayos nga po niyang nasabayan ang laro ni LeBron James at Anthony Davis. Sadyang hindi pa rin nga po nila mapigilan ang Pacers at pinangunahan nga ni Myles Turner at Aaron Smith na patuloy sa pagsalaksak habang nag-eye struggle si Pascal Siakam at Tyrese Halliburton. Ngunit simula nga po na mag-init ng shooting ng mga players ng Lakers, lalo na si Taurean Prince, ay dito lang nga po sila nagsimulang lumamang hanggang sa umabot ang halftime. At sa pagpunta ng halftime ay pinagpatuloy pa rin ngayon ng Lakers ang kanilang mainit na shooting. At this time nga po mga maka-full court, ay si Spencer Dinwiddie at Austin Reaves naman nga po umarangkada na sinabayan na rin naman nina Anthony Davis at LeBron James na pinipwersa parati ang pagsalaksak sa ilalim ng basket.
Masyado na rin naman nga po dito nag-struggle ang buong Pacers matapos lumamig ng gusto ang kanilang shooting na siyang rason bakit wala silang naisasagot sa ginawang scoring ng Lakers na nagkaroon na ng double-digit na kalamangan. Pero syempre, sinubukan na rin naman nga po ni Pascal Siakam na buhatin ang opensa ng Pacers sa huling mga minuto ng kanilang laban, ngunit na outplayed pa rin nga po sila ng halos lahat ng mga players ng Lakers pagdating sa opensa at depensa. Kaya sa huli, nakuha pa rin na nga po ng Lakers ang panalo na siya ang nagpataas sa kanilang record sa thirty-nine wins at thirty-two losses sa standings ng Western Conference. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.